Meron nga akong ituturo sa inyo na kainan dito sa Taguig na nag-o-open ng alas tres ng madaling araw na talaga namang tinatao. Heto nga yung kilalang pagkain ng ating mga kapatid na Muslim na kalintubo kung tawagin.
Mm-hmm.
Hmm. Hmm. Bali located nga pala itong kainan ni Auntie sa J P Rizal, Upper Bicutan. Madalas kaming kumakain dito tuwing alas tres ng madaling araw mga mare, lalong-lalo na kapag galing kaming inuman. Ang mga tinda nga pala ni Auntie dito ay pansit canton, mga ulam na pang breakfast at syempre yung pastil niya. Hindi naman mawawala dito yung pinipilahan at talaga namang binabalik-balikan ng mga tao na kalintubo kung tawagin. Isa to sa mga sikat na pagkain ni Auntie dito. Actually mga mare, hindi na nga kailangan pang i-vlog tong kainan na to dahil sa dami ng kumakain sa kanila eh. Naisip lang talaga namin siyang i-vlog mga mare para naman ma-share namin sa inyo na kung sakaling maghahanap kayo ng solid na food tripan, eh isa nga to sa mai-recommend ko sa inyo, ang kalintubo ni Auntie. Nag-o-open sila dito ng alas tres ng madaling araw hanggang alas siyete. So paano mga mare, kung magkikrave ka ng alas tres ng madaling araw, alam mo na kung saan ka pupunta. So mga mare, ito nga pala in-order natin dito sa kalintubo ni Auntie. Ito daw yung mga kilalang pagkain ng ating mga kapatid na Muslim. Ayan oh. Sheesh! Siyempre, lalagyan natin yan ng chicken chili oil.
Lalagyan ng chicken feet.
Chicken chili oil, pare.
Pero chicken oil.
Wala, gusto ko lang may palo talaga tol eh. Ayan oh.
Uy.
Chili oil. Ayan. So, halu-haluin natin to.
Malasa.
Ayan oh.
Sarap yan, boy.
Grabe.
Masasarap pa yan pag may dura. Mm-hmm.
Hmm.
Kaya mo ng konting dura. Malasa yan.
Palo tol. Sarap. Hmm. Bali mga mare, nag-o-open sila dito ng alas tres. Hmm. Hmm.
Tawag.
Grabe oh.
Antok na ako ah.
Hmm. Meron din silang mga pastil, mga hotdog, yan, ganyan. Hmm. Ito masarap na food trip sa madaling araw to. Panalo to.
Uh.
Naubos na tol.
Nakailang kanin ka? Dalawang kanin, no?
Hmm.
Uy, tama na yan.
Anti pastil pa nga.
Ha?
Pastil. Sagot mo to eh.
Pastil. <laughs> Ganon.
Pastil. Tayo na ako, idol ah, kasi dinudumog, hindi na mo.
O, sige. Ito nga, dumdumog nga man.
Puta nakakapali.
Wow!
Oy, teka lang, teka lang. Ako rin.
Uy, ito pala. Opo, pengi po sabaw.
Ah, may sabaw pa yung pastil.
Yun, siyempre.
Tiyo.
Ano? Tama yan, tol.
Eh, kape nan.
Tapos may sabaw pa ng kalintubo. Ang sarap niyan.
Sheesh. Eto na nga pala yung pastil nila, auntie, no? Ayan, oh. Grabe yung pastil nila dito, tol. May sabaw pa.
Sabaw ng kalintubo yan, man.
Mismo, ayun, oh. Hmm, ang sarap, ah.
The best in the upper.
Pastil nila, tol. Panalo, tol.
Bumabago yung pastil. Tapos sabaw.
Hmm. Hi, guys. May part four pa. Hmm.
<laughs> May part four.
Patay gutom mo puta.
Hmm.
May part four.
Ayan, guys. Ang kupawisan na ako. Sarap. Hmm. Guys, oh. Enjoy lang natin.
<clears throat> Lagi natin kinakain ng boss doon sa inyo.
Hmm.
No, no.
Yung fried rice, may sopas.
Fried rice. Yung umaga? Oo.
Hmm.
Hindi na ako makain noon. Taon na.
Hmm?
Taon na. Dito pa lang, busog ka na. Kakain na ako dito, lima. May pansit na. May itlog, may hotdog. Sabi ko sa'yo.
Sarap eh.
The best ang pagka... Mm.
Mm. The best nga, the best.
Nabulunan pa nga ni.
Ah. The best ang pagkain, pagkakalintubo mga mare. Kaya dayuhin nyo to ha. Pinagpapawisan pa ako.